Yan mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Yan, nandito na tayo sa farm 2. Ayan, pinandar na namin ni Boss Andy yung ano, makina. Tapos, ayan, namemerde na yung ano, pang-apat na araw na kasi pagkasabog ng pataba na yan. Ayan, namemerde na. Ganda na ipaalay natin dito sa farm 2. Kaso nga lang, may mga damo talagang natira. <clears throat> Tapos mga boss, yung na-spray natin ng pandamo. Yan, medyo naninilaw. Nanilaw, kako ba? Ayun o. Medyo nanilaw siya. Kung mapapansin nyo yung dilaw na yan. Yan yung inulit natin na ano, in-spray. Talaga maninilaw yan. O may tira pa naman tayong pataba dyan. Isasabog na lang natin para makahabol. Ayan. Magpaandar nga tayo para malunod yung ano, malunod yung damo. Ito, ganda ng pagkasabog. Oh. Pagkasabog ng pataba. Saka ito. Halos ano siya. Halos berde. Ito nga lang makikita mo kung yan mga ano na yan. Yan yung pinag-spray natin. In-spray natin ulit ng ano, ng Agroxon saka ano na yung pinang-spray natin dyan, di na Noblek. Ang pinang-spray natin dyan, ano na, Nominee. May tira kasi tayo Nominee. Oh, yun na lang ang pinang-spray natin kasi wala tayong Noblek. Yung Nominee naman napapatay din yung muta. Saka yung Agroxon naman, yung mga salasaluyutan. Katulad nito mga boss, yan. Parang saluyot siya. Oh. Sa Agroxon. Tapos yung ano naman, yung pinang-spray natin sa unang spray dito, kahit na ano lang, hindi naman ganun katindi yung ano natin. Ano lang, yung Brudan, pang insekto na yun, saka pang uod din. Tapos yung ano naman, yung High Tox, yun ang para sa paru-paro. Mga lumilipad, napapatay ng High Tox. Tapos yung kill naman sa uod, pang uod yun. Saka yung kill din, nakakapatay din ng ano yun, mga lumilipad. O, yun lang yung pinang-spray natin una. Unang spray sa atin ano, sa palay. Tapos yung pataba naman natin, ano lang naman, ano lang, swear na 4600. Puro puti. O, sa pangalawang hagis natin, mga mahigit isang buwan. Mga bago mag ano, 30 days. Ay Ano, sabihin na natin mga 40 days or kulang 2 buwan. Sasabugan naman natin ulit ng pataba. Ano na, 4600 na swire saka triple 14 na ano na swire din. Swire din yung nabili ni ate. Para yung swire naman na yon, ano, hanggat nagpapatubig ka, umaano, tumatalab kasi hindi naman agad nalulusaw yung swire. Baga sa ano, yung swire, ano lang siya, triple 14 nga. Hanggat nagpapatubig tayo, tinutubigan natin yung palay. Hanggat nagbubuntis, hanggat naglilihi, hanggat nagpapatubig tayo, tumatalab siya. Hindi siya basta, hindi siya ano, agad-agad na tumatalab. Kaya haluan natin ng ano, ng swire na triple 14. Yun lang yung gagamitin natin sa ano natin, sa palay natin. Sa pataba. O sa ano naman, sa pang-insekto, saka sa pandahon. Ano, depende sa ano mga boss, depende sa ano ng ano natin. Depende sa mga maninira. Kung kailangan ng pampungicide. Oo. Ano tayo ng ano diyan, Vita Blue. Kung pang ano naman, ano na lang, magtatanong-tanong din tayo sa ano, sa mga kina Kuya Jason, sa akin na Kuya Eddie. Kasi hindi naman humintong nag ano yun, nagpaalay. Kung alin ang mas mainam na gamot ngayon. Ayan, si Boss Andy. Punta muna kami sa kabila. Ayun, ano, mga boss, nakawala yung inahin. Hindi naman nabali. Tinamaan kaya ng stable. Yung dumaan ng stable. Buti di ba ganong uminit kahapon. Dadali muna natin sa ano. Paulublob muna natin. Kailangan na mapalitan yung mga sahog. Tali. Ang kaya yan. Karoon yung mga pabot yung itong kaya nito. Ha. Doon muna kayo sa lubluban nyo. Palulubin muna natin. Tapos mamaya na natin ibalik dyan. Mamaya malamig na. Kaya bago tayo pumunta doon sa kabila.
Yun mga boss, good morning. Hindi na pala good morning. Good morning na pala tayo kanina. Ayan. Ayan, isabog natin dito sa farm 2. Ay, farm 1, kako ba? Ayan, medyo dumalang talaga yung ano, dito sa taas. Yun nga, medyo ano na nun, medyo mahina na itubo. Dahil sa bayan pa, agad. Na ano yung nasabugan. Yung iba, na ano mga boss, yung nasa mid. Na ano sa banlik. Sa lablab nung ano, nung ito sa bayan kasi ito eh. Kaya na ano yung ano niya, nasa mid sa pagkait siya. Pero ayan, yung ano na taas ngayon, babasain na natin. Itong taas man lang na to, babasain natin ngayon. Patutubigan natin. Ayan. Tapos na rin sina ano, sina Boss Bunak, sina Kuya Elvin. Ito, ano din. Dumalang din sa nasa taas na to. Pero yung kaganda, berdeng berde na. Ayan. Babasain lang natin. Yung di naman natin tawag dito, ilulunod yung palay. Yung mabasa lang siya. Babasain lang natin. Pandar natin yung makina. Yan, bawas. Napandar natin yung makina. Ayan, babasahin na lang natin to. Basahin lang natin. Baka sakali tumubo pa yung hindi ano, yung na umatras yung tubo. Yun, mga boss. Kain muna tayo. Ayun, hinaram ni Boss Bunak yung ano, yung bangka natin. Kukunin, ay dadalhin daw doon sa kabila yung ano niya, yung Voltron. Oh, nagpapasabay siya ng ano, ng 5 tray na panigang. Ayan, kain muna tayo. Pansit kanton sa itlog. May ano naman tayo pa mamayang tanghali. Oh. Gisang ano, gisa. Op. Ano, sapsuy. Mamaya tanghali na lang. Almusal na muna. Yan mga boss, si Boss Andy. I-spray niya yung ano na yun. Yung isang pitak na yun, saka yung nandito sa likod. O tayo magsasara na tayo ng mga ano, yung hindi dapat na daanan ng tubig. Yan.
Sasara natin yung iba. Yung ibang daanan ng tubig. Yan mga boss, sasara natin yung mga nandito sa ano na to. Malalaki. Oh, may ano pala dito. May tawag dito. Malaki nito. Saan kaya tayo kukuha itong ano dito? Lalagyan na lang kaya natin ng sako to. Pang ano, pang pantasa. Bayan lang muna natin to. Lagyan natin ng sako. Pangahakot natin ng lupa. Pantasa na lang to. Kaya ano natin yung hindi siya matutuyo. Masyado malaki. Wala tayong kukunin na dito, lupa. Si Boss Andy, nag-spray na doon sa ano. Tatamnan natin. Buti dito may kukunin tayong lupa eh. Ayan mga boss, nag-spray si Boss Andy. Para mamatay na yung damo. Mga kapal eh.
Yan mga boss. Punta tayo dito sa kabila. Farm 2. Tingnan natin yung pinatutubigan natin. Para maano din yung, ano, yung makina. Matignan din. Umuusok din talaga. Pinalitan natin yung pulya. Saka yung ano, yung in-adjust na natin, talagang umuusok yung makina. Wala, talagang ganun, umuusok. <clears throat> Yun yung ano natin dyan. Tubig natin. Si Boss Andy nasa kabila. Na ano niya yung tubig doon. Dito talaga. Kada lulusong tayo dyan, magpapatubig tayo. Matakaw sa tubig yung taas. Isang araw lang. Wala nang tubig. Tubig, tubig. <coughs> Yun mga boss. Ganito na tayo dito, nagparusa na tayo. Sa tatom na natin ang siling panigang. Tapos yung ibang damo dito, ay sinunog na natin. Nakaisang ano na tayo, bali isang pitak. Yung hangganan ng pitak na to, saka doon, ay nayari na. Hey, lamig. Ano na lang, hinihintay na lang tayong tumawag ni ano, ni Ma'am Lynn. Ano, yung ano natin, babawasin natin ng konti. Yung kamatis natin gagawin na lang natin 15. Baka sumobra doon sa kabila. Tapos yung ano, yung panigang, o gagawin na natin ano, 20 ano, 20, 23. Ay, 33 ka ako ba? O nagpapasabay din si Boss Bunak. 10 tray. Bali ano niyan, 55. 15 paniga, 15 kamatis, 10 tare, saka 30 panigang. O nadagdagan lang tayo ng 5. Dati 50 lang yun, ngayon 55. Ano muna tayo? Pagod din nagpaparusa. Parusa, parusa.
Berde berde na yung ano, palay natin dito. Ganda na ng pagka-berde. Ayan, mga boss, dodoblihin natin para lumalim ng konti. Pero natapos na ng single to. Doblehin natin para lumalim yung kagat. Yung pag ano ng mga punla, mga tanim natin. Para sagad sa sagad sa matigas. Ito na nga tagasan na to. Sa pagpatubig natin sa palay. Basa. Tubig-tubig na. Yan mga boss. Tubig na tayo dito sa farm. Ayun, natubigan ni Boss Andy. Kaya yun na lang sana maano sa. Sabagay, pinatay na pala yung makina. Kaya nyo na lang umano yung tubig. Sabagay, bukas ano, wala na ng tubig yan. Agad, natutuyo yan. Bukas nasa ano lahat yan. Wala nang tubig bukas yan. Wala naman gano, wala naman susuyan sa ano eh. May mga susuman yan, madalang. Yan, boss. Magana muna natin mga kalabaw. Para mamaya dire-diretso na tayo doon sa kabila. Yan si ano, Magda. Ayaw kumain ah. Madami kasi nakikita pagkain ah. Ayan. Makakain naman dito sa gilid yan.
Makakapot dito sa ano yan. Kahit na tanghalin natin kunin bukas. O itignan. Pwede bukas yan. Yan. Tutuloy na tayo sa ano yan, sa farm 2. Magpapatubig tayo doon sa nag-ano ng tawag dito. Gaano tayo ng pagtatamnan. Magpa-power tiller tayo. May ano pa dito. May namar siguro kahapon dito. Yung makalawa, wala man to eh. Kurag, heka nga. Taguan. Pumar ng ibon. Ito yung anak nila Kuya Naro. Tatamnan daw ng ano yan, mais. Pina-scrap lang ng stable. Tapos susunugin yan. Yan mga boss, dito na tayo sa farm 2. Hindi pa nasunog lahat to. Sa bagay pa, kakalaykay na lang natin kay Kuya Andy. Hindi masusunog. Later, later. Pero hindi masusunog dito. Kakalaykay na lang natin. Hindi masusunog.
<clears throat> Yun mga boss. Yun yung ano natin. Parusa natin. Yan, ilang tudling ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tudling to. Tapos 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 32, 33, 34, 34, 35, 36, 37, 38, 39. 39 siguro to pag naisara. Na ano natin ano eh, kada isang tudling benching ko tundos. Eh yung ano 120 yata. Kaya yung ano up, sabihin natin yung isang tray makaka-apat na tudling. Yan mga boss, natapos na itong dalawang pitak. Ayan, isang pitak na lang sa kaya nandun. Kasya naman siguro 20 dito. Ayan. Yan mga boss. Tapos na yung boss dito. Yung mga talbusing gawi dito. Ayan. Tapos niya nang nadiligan. Tapos dito na siya nagdidilig. Dito sa kabila. Mas marami sa kabila na yun kaysa dito. Ito yata mga tatlong tray lang to. Yan. Tanggalin na natin yata yung ano yan eh. Yung pinakadulo. Para magsupang na. Ito, na ano lang yung ano. Sabagay di pa napataba na. Sa isang araw patataba natin yun. Patabaan natin. Kahit ano lang. Kahit sa isang timba, isang ligo. Isang lata ng sardinas. Kapag ano, kapag nangyari tayong nag-spray doon sa farm 1, balik ulit tayo dito.
Yun mga boss. Ayun na ano natin. Ayan, hanggang doon na sa kalahati. Walang kalahati. Hanggang doon, doon sa may dulo na yun. Ayan, magsasara na tayo ng mga lawas. Papauwi na rin kami ni Boss Andy. Ano na rin, gabi na rin. Magsasara na tayo ng mga lawas. Ay, papauwi na tayo. Gabi na. Uwi ang time na. Bukas magpapaandar ulit tayo dyan. Hanggat ano tayo doon. Araw-araw pa tubig. Sabagay, ngayon man lang medyo maliit yung palay. Pero pag medyo mahigit ng isang buwan yan, kahit minsan or dalawang beses na sa isang linggo. Tapos puro ano na lang nun, puro taas. Puro taas na lang yung ano natin nun. Tutubigan natin. Ito. Isang araw lang, natutuyo. Yung isang araw, punong-puno rin to. Buhay pa yung ano. Nabubuhay yung ano. Yung salasaluyutan. Yan mga boss, pauwi na tayo. Gabi na. Wala na si Haring Araw. Wala na si Haring Araw. Maaga na lang tayo bukas para maaga makapag-spray.